Sa Estados Unidos, may isang sikat na salesman na nagngangalang Bill Porter. Ipinanganak siya na may cerebral palsy na nagresulta sa permanenteng pagkabaluktot ng kanyang likod, limitadong paggamit ng kanyang kanang braso at hirap sa paglalakad. Nang tumatanda na siya, nadama niya na kailangan na niyang maghanap ng trabaho pero tinanggihan siya ng lahat ng kumpanya. Laging sinasabi ng nanay ni Bill Porter sa kanya, maging matiisin, maging matyaga, magtiis hanggang sa huli. Dahil pinalaki si Bill Porter sa mga ganitong katuroan, kahit na tinanggihan na siya ng isang kumpanya, sinasabing, hindi ka namin tatanggapin. Patuloy siyang kumatok sa pinto ng ibang kumpanya, at pagkatapos sa isa pang kumpanya. Tapos isang araw, nagsumite siya ng resume sa isang kumpanyang tinatawag na Watkins. Tinanggihan ng mga tao si Bill Porter, batay lang sa pisikal na anyo niya. Nang palabas na sana siya matapos na din doon, naghihintay roon ng kanyang nanay sa labas ng kumpanya. Marahil ay nag-iisip, natanggap kaya ang anak ko ngayon. Lagi siyang sinusundan at hinahatid ng kanyang nanay. Nang makita niya ang maaliwalas na mukha ng kanyang nanay, nagbago ang isip niya. Bumalik siya sa kumpanya na tumanggi sa kanya at sinabing, Pakiusap, ipadala ko sa mga lugar na pinakaayaw puntahan ng ibang tao, at sa lugar na pinakamahirap puntahan. Dahil walang ibang tao ang pupunta roon, bakit hindi ako ang ipadala sa mga lugar na yon? Naantig sila ng kanyang determinasyon, nagpasya sila na kunin siya bilang isang salesman. Mula noon, Labis na nagsumikap si Bill Porter sa pagbibenta ng mga produkto ng Watkins. Pero saan man siya magpunta, agad siyang tinatanggihan ng mga tao pag nakikita ang anyo niya, pagkatapos niyang kumatok sa kanilang mga pintuan. Sa kabila nito, patuloy siyang bumabalik, dahil namuhay siya alinsunod sa mga katuroan ng kanyang nanay, maging matiisin, maging matyaga, at huwag sumuko. Ang mga salitang ito ay nanatiling buhay sa kanyang puso at laging nagpapalakas sa kanya. Laging pumupunta ang nanay ni Bill Porter sa kumpanya para sunduin siya pagtapos na siyang magtrabaho. Gayunman, isang araw, kahit anong tagal niyang naghintay, hindi dumating ang kanyang nanay. Kaya wala siyang pagpipilian kundi sumakay ng taxi pauwi. Tinawag niya ang kanyang nanay para tingnan kung nasa loob ito at tumingin-tingin siya sa paligid, pero wala ito kahit saan. Maya-maya, isang sasakyan ng pulisya ang dumating sa harap ng bahay habang tumutunog ang sirena nito. Pagkatapos, tinulungan ng dalawang pulis ang kanyang nanay na lumabas ng sasakyan. Hindi mahanap ng kanyang nanay ang daan pa uwi. Nakalimutan din niya ang numero ng telepono ng kanyang anak. Nagkaroon siya ng demensya na madalas nating marinig. Labis na nagulat si Bill Porter nang nalaman niya ang bagay na ito. Naunawaan na kailangan niyang maging responsable para maalagan ng kanyang nanay lalo siyang nagsumikap sa pagbibenta ng kanyang mga produkto. Bilang resulta, nagsimulang buksan ng mga customer ang kanilang puso sa kanya dahil sa kanyang sinseridad. Isang araw, nagpunta siya sa isang bahay at sinabing, napakaganda talaga ng produktong ito, gusto mo bang bumili nito? Pagkatapos, sinabihan siyang, kung gayon, dalhin mo na ito sa loob. Iyon ang unang order na natanggap niya sa buong buhay niya. Pabili rin ang isang malaking bleach. Nang marinig niya ito, hindi siya makapaniwala kung isa ba itong panaginip o totoo ba itong nangyayari. Mula sa araw na yon, kumalat ang tungkol sa kanyang sinseridad at parami ng parami ang nagsabing sa aming bahay rin, kaya mas dumami ang benta niya taon-taon sinasabi na wala pang sino man sa Hilagang Amerika na nalampasan ng dami ng kanyang benta. Kalaunan, natanggap niya ang parangal na pinakamahusay na salesman ng taon mula sa Watkins. Matapos matanggap ang parangal, nagtanong ang mga tao sa kanya. Kung ibang tao ang nasa sitwasyon mo, sumuko na sila. Bakit hindi ka sumuko? Ito ay dahil laging sinasabi sa kanya ng kanyang nanay, maging matiisin, maging matyaga, at huwag sumuko. Gumawarin siya ng resolusyon na kailangan niyang maging ang pinakamabuting anak sa mga mata ng kanyang nanay, kahit na walang ibang nakakakita sa kanya ng ganoon. Sa tuwing tinatanggihan siya, lagi niyang naiisip, Ang pagtanggi ay paraan lang ng customer na sabihin gusto nila ng mas magandang produkto sa susunod. Ito ang pakiusap nila at hudyat na bumalik ako na may dalang mas magandang produkto. Kaya yun mismo ang gagawin ko. Sa tuwing iniimbitahan siya na magsalita sa buong Hilagang Amerika, ang lagi niyang sinasabi sa huli, kayong lahat ay mas mabuti ang kalagayan kaysa sa akin. Hindi kayo tulad ng isang tao na hindi nakakagamit ng inyong mga kamay, ni baluktot ang likod, at hindi kayo naglalakad ng di natural. Ano man ang kaya kong gawin ay magagawa niyong lahat dahil nagbigay siya ng ganitong nakakaantig na talumpati, sinasabing madalas siyang naiimbitahan na magsalita sa iba't ibang mga organisasyon. Mga kapatid, hindi ba't dapat nating isagawa ang gawain ng Ebanghelyo ng may parehong kaisipan? Tingnan natin ang James chapter 5. Tunay na tinatawag nating mapapalad ang mga nagtiis. Narinig ninyo ang tungkol sa pagtitiis ni Job at inyong nakita ang layunin ng Panginoon, kung paanong ang Panginoon ay puno ng pagkahabag at pagkamaawain. Madalas kong naiisip, dahil pinagpala tayo ng Diyos ng mas mabuting kalagayan at ng malusog na pangangatawan, hindi ba tayo dapat na magsumikap na gumawa ng mas maganda at ng mas mapagbiyaya? Maraming salamat.